So what's up mga pleo, no? Tirada diha mga pleo, matik pleo ato tag eskwelahan ron pleo kay syempre pleo Monday man karon pleo, no. So diha mga pleo nang gawas na uban diha mga estudyante pleo, pakita syempre sulod pa ta diha pleo, no, kay syempre naman tay bisita ron pleo, no. Mamina to sa discuss ani bisita nato rin pleo kay para makabalo ta ba kung unsa itong buhaton pleo after sa atong graduation taraw pleo, no. Ug uban pud ako ng mga classmate diha mga pleo, no, kay mga graduate man pud na sila mga pleo. So diha mga pleo, well namina ta diha, seryoso kay ta namina pleo, tando pud ta pleo baka syempre nakasabot man ta sa gidiscuss ato ang mga pleo, no. Ug gusto mo minaw sa gidiscuss ani pleo, paminaw paminaw ta pleo para makasabot pud mo pleo ba kung unsay gidiscuss ani sa mga pleo, no. Paminawa pleo. So sa inyong nadungog pleo, no, klaro kayo pleo, no, nga nakasabot gyud, masabtan gyud ninyo pleo kung unsay ang gidiscuss pleo, no. Ug diha pleo pakita pa nako mga pogi nga mga classmate pleo, pauli na dami ani pleo, pero pagtan-aw nako sila pero aktor man kay pleo mo na ako ang gibidyohan pleo ba, tan-awa pleo, aktor kay nako mga classmate pleo. Pogi kay na pleo na pag killer nga pagtan-aw diha pleo, tan-awa lang na pleo, oh, lah kamatik ba ani niya pleo oy. Kapay isa na mga classmate diha mga pleo, matik pud pogi pud kay pleo, murag si Daniel pleo mo.